Parang si Tano yon. Tano! Tano! Saglit lang, saglit lang ha. Saan ka galing?
Nagbibenta po ng sibuyas.
Ah, tinitinda mo pala yan? Kahapon pa kitang hinahanap. Kasi may sasabihin ako sa'yo. Wait lang. O, baba mo muna yan. Baba mo muna. Baba mo. Mupo ka muna. Pahinga muna. Mukhang malayo-layo ang iyong pinaglakuan ng sibuyas ah. Magkano nga ulit yung sibuyas mo?
30 pesos po. Kailangan ko po magbenta ng sibuyas po. Kailangan ko po ng pambaon ng araw-araw po.
Sipag mo naman, nakakatuwa ka naman. Ano nga ang grade mo ulit?
5 po.
Grade 5. Kasi maraming nakapanood nung video mo na in-upload ko. O ito Kuya Tano, oh, 1,000 yan. Ibinigay yan sa iyo ni Ma'am Ruth Joy Kalayag. Ang sabi niya, ibili mo yan ng school supply. At syempre, gamitin mo din yan bilang allowance mo ha. Kuya Tano, para yan sa'yo.
Nakakahiya po naman po, Brother Will. Tanggapin.
Hindi, huwag ka mahiya. Hindi ko yan pera. Ibigay sa'yo yan ng Panginoon na para may magamit mo. Huwag ka nang mahiya ah.
Maraming pong salamat kay Ma'am Ruth. Kaya po, hindi ko po siya kilala po. Binigyan niya po ako ng 1,000.
Ah, sige Kuya Tano ah. Baka may pupuntahan ka pa, binta mo na yung sibuyas mo. Sige Kuya Tano, ingat ikaw ah.